Oh, unahan man
Banana
Ay, mm.
narang kinason.
pa. Di, ang melon mi unaha dito sila may butang.
Unahon ng milon.
Igo ko tingali na. Kuan, melon.
Ila dili oy, damo man ang kinason kaigo di ay.
Update tayo mga idol. Ito yung huli natin ngayon. May pang-ulam na kami, melon at saka ano, scallop ito. Okay, idol. Idol ko to, scallops. May ano, lapu-lapu. Nakapag-heart na ba ang lahat sa akin mga idol? Kasi kung wala, talagang maano kayo sa aking isda ito, na may heart na yung isda.
Tag
Oh. Mabuti pa yung isda nakapag-heart na sa akin, oh.
bago.
Baligyan na nimo.
'Di ba? Oh, ayan.
Ha? Kana ba? Lapu-lapu ninyo.
Tagbago.
Pa oh.
Pang-ulam.
Samo ka na siya sigaw. Ano puno na sa palyo.
Kaya yung ano, may balat ako dito, konti idol. Ito pambili ng bigas. Tin lang to, pambili ng bigas. Ito idol, oh, tingnan niyo ang ganda ng isda na to. Oh.
Ganda gid.
Tagbago.
Papay diha kay ganda.
Tagbago ito yung ano namin, tawag nito sa amin.
Oh, maganda kay nahart siya.
Mm.
Heart. Nag-heart talaga siya sa akin, idol.
Eh.
Yan, oh, di ba?
Ara bombay.
Oh, nag-heart siya sa akin eh. Kaya yung isda, pang-ulam.
Makita si Bibing Oyong.
Kaya yung scallop yung ilalaga namin kasama yung melon.
Na, waay na singko.
Ito yung melon, mga malaki na melon.
Nay melon.
Malaki.
Mura limango. Daghan kang palyo. Kalami ang palyo.
Ito, tumingin yung mother ko, tsaka yung kapitbahay ko. Ayan, may baby siya. Ang cute ng baby niya. Oh. Ayan mga idol.
Vlog siya.
Ito, may bisita pa rin kami.
Dah may bisita.
Siguro bibili to sa aking huli.
Ayo, ayo ta intra dre.
<laughs>
<laughs> Dapat mo lagi na na oh, kuno.
Palyum.
Kubaw.
Kuan tikab.
Ako ba?
Mm.
Oh, nakapag-heart ka na ba sa akin?
Tambok na eh.
Ah, patay na.
Mabuti yung isda ko, nakapag-heart na.
Heart.
<laughs>
Heart na. Siguro kita sa
Lahi man ang tikab.
Hindi mo na ti. Di na tikab.
Aon sa din na.
Palyum.
Hindi yan tikab.
Ay, Santa Rosa na mahalin man na ron.
Siguro sa English yan, scallops.
<laughs>
Tikab tikab man na bay.
Di na tikab-tikab, palyum na gid na.
Eh, bisag maugang pangalan tikab na na bay.
Di man na tikab, lahi man na.
<laughs> Ay, basta may tinga, tikab na yan.
Walang bata ah.
Nako na. Nako na oh.
Buti na muna.
Pila-pila ra to ay, pila-pila ra buyok diya.
Okay mga idol.
Sina ko maligo pa na to.
Update lang tayo ngayon mga idol. Ito yung huli natin ngayong araw.
Mulibang pa ko ay, painit init kaayo mo akong pakyot.
Ito.
Yun, lumuwad ay ka, mararamang ka sa doon. Huwag, ikaw sa langit bro, nagtumba ko kay kumita ko lira.
Lalaga ng misis ko yan. Yan, kumuha na siya ng ano,
Naliliwang ko.
kaldero. Ilalaga niya yung scallop kasi
Hulog ka.
na ano ako sa scallop. Parang
Ginaganahan.
nagimingaw ako, gimingaw-mingaw ako sa scallop pagkain yan eh. Kaya nagdala ako. Saka yung melon. Iuna ang andas.
Balibak ba yan na?
Iunaan ka ng melon ba?
Ha? Rain na.
Ang scallop.
Nasa bayo-bayo.
Ito may benta.
Das, das, bayo-bayo.
May benta yung masadlayan yung aking mga aki.
Das.
fifty, fifty yung benta nila. O kana, iuna ba? Na.
Baligyan na to ni Tabindi ang pagkakabalik.
Aya, mapakan ka nana.
Mataga ka kang, mataga ka.
Ay.
Ya, ma, matunog kaya, ma.
Matuno ko nana. Manu, manu, oh, sakit ba kayo na?
Kalambot ginagaga patay ang plato di ba di
Bibinta tong lapu-lapu namin, idol. May may bibili nito para pambili naming bigas. Kayong balat, lulutuin pa yan. Pagkatapos luto, buruhin. Tapos ibibenta na. Sige, uh, idol. Thank you. Salamat sa inyo. Update tayo. Sana magustuhan nyo ang aking video. Like and share. Paki-follow na rin.